Sayaw-sayaw kayo kasi ang tatamlay nyo, bako naman. Para kayo may mga sipon. Sayaw-sayaw. Sayaw-sayaw. Ang tatamlay nyo. Sayaw mga bayot.
Sayaw mga bayot.
Sayaw-sayaw, galaw yung katawan nyo. Diyos ko. Ganito, oh.
Sumayaw.
Para kayo may mga sipon. Go, kuya, dance.
Sumayaw na.
Powerpuff Girl po ng Batang Quiapo, nandito ngayon sa akin. You all about this way. Ano daw? Dance na lang dance. Bawal dito ang ano, matamlay. Kailangan dito sa Diwata Pares, ano, gutom na gutom na parang maliksi, di ba no? Hindi pwede yung ano. Oh, Diwata Employees dance dance, ang tatamlay nyo. Dance. Kumain na ba kayo? Sayaw! Survive the rapid like that's your time. Oh, di ba? Hataw. Dapat ano, gumagano-gano kayo. Baba, baba, baba. Baba, baba, baba. Oh, di ba? Oh, hataw. Mami Star hataw.
Sayaw na lang.
Dance lang ng dance. Yes, libreng Zumba rito. Us this way. Ano, may chicken pa ba? Oh, yung pilang haba. Bigyan nyo na bigyan agad para makakain na sila. Shout out sa mga viewers namin ngayon. Hello! Shout out! Galaw-galaw kayo para hindi naman kayo masyadong mukhang may sakit. Matamlay kayo. Oh, wala nang tuktok. Go, Mami Stars! Sayaw-sayaw! Galaw-galaw! Di ba mas maganda pag energetic yung katawan, di parang may sakit. Yung ganyan lang kayo, o madali lang. Madali lang yung step natin. Di ba, Mami Star, paano yung step? Oh, di ba? Oh, laban na laban.
Oh, ha? Sayaw-sayaw, Pilar. Jake, sayaw-sayaw kayo. Ang tatamlay nyo. Ang tatamlay eh. Kailangan ano. Oh, hataw-hataw sila.
Diwata, shout out mo na, Lily Barro.
Dance time pa lang tayo, nako. Huwag mo intindihin yung mga basher na yan. Idaan na lang natin sa sayaw, ano? Sayawan natin yung mga basher natin. Oh, ha? Diba? Kailangan nyo. Oh, ha? Oh. Ha? Ha? Ha?
Ang dami nanood, oh.
Hello?
Dami Mang Bar.
Patahaba ng pila, bigyan nyo na yan. Pasayawan nyo ninyo mga matatamlay. Oh, binibidyo tayo nila. Oh, dance, hataw. Lower, lower ba yun? Lower. Oh. Back, back. Ah, di ba? Galing. Sayaw-sayaw. Lower. Ah. Di ba? Ah, galing. Galaw-galaw. Malukong, gingging, malukong, gingging, malukong. Gingging, mangkok. Mangkok, gingging.
Mangkok.
Mangkok, gingging, mangkok. Mangkok. Magdala ka ng lahat ng mangkok. Hataw, Mami Star and Joel, go.
Diwata pa shout out naman.
Oh, di ba? Ang saya. Ang saya ng mga ano, employees pag maganyan. Iba kasi mukhang may sakit, matatamlay.
Harap ka dito! Diwata, harap daw dito. Diwata, harap! May fans dito sa likod. <laughs>
Oh, ha? Oo. Dito tayo na humarap sa